RMN Network News.
Samantala, ginang patay matapos pagsasaksakin ng asawa ng kanyang kapatid dyan po sa Bayog, Zamboanga del Sur. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Mar Alawan ng RMN Pagadian.
RMN Live Reports.
Patay ang isang ginang matapos itong pinagsasaksak ng asawa ng kanyang kapatid kung saan ang sospek ay kapatid din sa asawa ng biktima sa Barangay Kanipaan, Bayog, Zamboanga del Sur. Ang biktima ay kinilalang si Adelaida Andinas, 51 taong gulang, habang ang sospek naman ay kinilalang si Loreto Andinas, 45 taong gulang. Batay sa investigasyon ng Bayog Municipal Police Station, nakikisilong umano ang biktima sa bahay ng kanyang kapatid dahil malakas ang ulan sa naturang lugar. Noong panahong iyon, nagkatalo umano ang sospek at asawa nito na kapatid ng biktima. Bumunot umano ng itak ang sospek dahil sasaksakin nito ang kanyang asawa, ngunit pumagitna ang biktima na si Adelaida at sinasaway ang mag-asawa kaya siya ang tinamaan ng itak. Sinubukan pang iligtas ng anak ng sospek ang kanyang tiyahin na duguan, ngunit siya na naman ang nilapitan ng kanyang ama kaya gumulong ang anak ng sospek at tumama na naman sa katawan ng biktima ang itak ng sospek. Habang ang asawa naman ng sospek na si Lee Andinas ay nakatakbo pa at humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Nagtamo rin ang asawa ng sospek ng sugat sa kanyang kamay. Pagkarating ng mga rumespondeng kapitbahay at mga CVO, nadatna nila sa crime scene ang walang buhay na ginang. Habang nakatakas naman ang sospek patungo sa Karatig Bayan at patuloy pinaghahanap ngayon ng mga kapulis. Habang nag-alok naman ng reward money na 20,000 pesos ang manugang ng biktima para sa mga makapagturo sa lokasyon ng nagtatagong sospek. Umaasa rin sila na mahuli kaagad ito ng mga kapulisan upang wala ng ibang buhay na madadamay pa. Mula dito sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.